Pupunta ako sa kaibigan ko, bibili ako ng gulay na sariwa. Maganda kasi dito, mura na, sariwa pa. Ayan na, kumuha na siya ng gulay. Ikukuha daw niya ako ng saluyot, alugbati, at malunggay. Sa murang halaga lang pinapabayad sa akin. Ang lawak kasi ng taniman niya ng gulay. Lalo na ngayon tag-ulan. Madali lang tumubo ang gulay pag nagtanim ka. Kaya sabi ko sa kanya, damihan pa niya ng tanim ng gulay dahil mahilig ako sa gulay. Kahit araw-araw pa na ulamin ko, okay lang. Paano ba naman ginagawa kong kanin ang gulay? Mahilig ako magpapak ng gulay, lalo na pag sariwa. Hindi naman kasi daw kumakain ng mga anak niya, kaya pag bumili ako dito, dinadamihan na niya dahil siya lang naman daw kumakain ng gulay. Ayan, ginugulay din daw yan. Sa baba naman ay may sapa. Maganda talaga magtanim-tanim dito. Kung ako lang siguro nandito, magtatanim ako ng kamote at saka mais. Ayan yung dahon na yan, pwede rin magulay. Yung malapad na yan. Aywan ko kung anong pangalan yan, basta pwede raw magulay. Binigyan na rin niya ako. Hala, basta kahit anong gulay, banat. Basta hindi lang nakakalason ha. <laughs> Naniniwala kasi ako na maganda ang gulay sa katawan. Dahil namulatan ko na ang magulang ko mahilig talaga sa gulay. Araw-araw na lang gulay. Noong bata pa ako, asar na asar ako pag ang mama ko lagi na lang nagugulay. Nagtatanong ang isip ko, bakit lagi na lang gulay? Ayan guys, kumuha na siya. Pwede daw igulay yan. Ngayon naman, ako naman mahilig sa gulay. Pasalamat na rin ako sa mga magulang ko. Bata pala ako, sinanay na akong kumain ng mga gulay. At siya namang tinuturo ko sa mga anak ko na kumain sila ng gulay. Kaya kahit anong niluluto kong gulay, kumakain talaga sila. Ayan oh, may bunga pa ang bayabas. Ayan yung saluyot. Yung puno ng saluyot. Maganda rin kasi sa katawan ang saluyot. Pag ako siguro ipahintulot sa Diyos na palarin, bibili talaga ako ng lote na puro gulay lang itatanim ko. Bukod tanging puro gulay lang, para hindi na ako bibili sa palengke. Mas maganda daw kasi ang gulay na mga dahon-dahon. Kahit lote lang na maliit, sapat na para sa aking pangarap na magkaroon ng gulayan. Ayan, ang daming malunggay oh. Yan ang pinakapaborito ko, malunggay. Manamis-tamis yan pag bagong pitas, lalo na pag medyo talbos pa. Ako lang yata nakakapagkalbo dito sa malunggay ng kaibigan ko eh. Palagi ko kasing binibilhan. Kaya kayo guys, kumain na rin kayo ng gulay na mga dahon-dahon. Maganda sa katawan yan.